Tayo guys. Guys, magandang umaga guys. So guys, ma palaot muna tayo guys sa maghanap sa pampain guys. Maghanap tayo ng pampain guys doon sa malapit sa lungsod guys. Doon tayo maghanap kay andun ngayon ang hipon. Hipon ang pangalan niyan guys. Sa amin dito, yung mga maliliit. Doon guys, doon tayo ngayon pupunta guys. Hanap tayo. Tapos galing doon sa makahanap na tayo, bago tayo pupunta doon sa payaw natin, doon tayo mangisda. Na ready ng bangka guys, oh. Doon na sa baba. Ngayong umaga guys, hindi pa masyadong low tide. Pag malaki ng ano, hubas, bago pa tayo mag ano, mag sudsud, mag ano ng hipon. Sige guys, mamaya na lang din guys pagdating namin doon sa pagsudsud na namin, pag ano na namin ng hipon. Sige guys, bye bye guys, bye bye sa inyong lahat. Mamaya na lang ulit. Salamat guys. Magandang umaga guys. Dito na tayo guys. Naka nakakuha na tayo ng pampain guys. Mayroon na tayong hipon guys. Ito.
Picture na ni. Picture na ni.
Ayun na, ayun na. Adi guys. Ito guys, buhay pa guys oh.
Ito guys, oh. Ating uh, huli ngayon guys. Oh. Sakto na siguro ni guys. Tatlo kami ngayon mga kawil nagat guys. Ah, ito pa guys, oh. Mayroon pa dito. Ito. Ah, huli natin guys. Guys. Sige guys, ay punta na tayo sa payaw natin. Doon tayo manghuli ng isda ngayon. At maraming salamat guys. Mamaya na sad guys pag ano, maka isda na tayo. Sudsud ang tawag nito guys, sudsud dito sa amin. Sige guys, maraming salamat guys. Bye bye. Hello guys, magandang hapon guys. Ito tayo guys. Ah, uh, huli na naman tayo ng isda guys. Hindi nagpahuli gud ang isda ngayon guys. Ah, minsan lang guys na sibad.
Hmm.
<clears throat> Kunti lang isda natin ngayon guys. Hmm, kawala pa guys. Ah, kawala pa god.
Uwi na tayo ngayon guys kasi maglo maglutide na guys. Hindi na tayo maka ano sa bangka natin dun sa daungan. Uwi na tayo ngayon guys. Tama ang oras ngayon. Mga three P M na guys. Minsan lang guys na ano guys, mga maliliit pa ang isda guys. Malirayan lang. Okay guys, mamaya na sad guys pagdating sa sa, sa tabi guys. Doon sa bahay. Okay guys, bye bye guys. Ito lang muna guys. Bye bye.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang nahuli natin ngayon guys. Kunti lang nahuli guys. Walang hindi nakadami guys, oh, kunti lang. Anim lang na plato guys. Halo-halo pa guys, oh. Ito lang ang walang halo pa ito. Ito. Lirayan, parutput. Ito halo guys. Ito halo din guys. Oh, halo lang guys yung isda. Hindi nagpahuli guys. Kahit saan kami mag ano, magpwesto. Ganon yun guys. Kahit saan. Pati sa payaw natin.
Sige guys, ito lang, ito lang ang ano natin guys. Bukas na naman ulit guys. Bye bye guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys.